Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Masobra sa 1,100 ka mga traditional jeepney operators kag drivers nakahingagaw pa-consolidate sang ilang mga prangkisa. Sila makapadayon man sa pagbiyahe matapos ang Mayo 15. Nakahingagaw ang mga magpa-consolidate ang may kapin sa 1,150 ka mga traditional jeepney units nga operators kag drivers antes ang ginhatag nga deadline for franchise consolidation sa Abril 30. Gani pagkatapos sang Mayo 15, pwede pa makabiyahe sa syudad ang amo nga mga traditional jeepney. Ginsiling ni LTFRB OIC Attorney Salvador Altura Jr., maga-issue sila sang QR coded stickers sa mga traditional jeepney units nga nagpaidalom sa consolidation agud mahapos ini nga ma-identify sang law enforcement agency sa tion nga ipatuman ang dakpanay batok sa mga kolorum nga mga public utility vehicles. May masobra naman sa 1,000 ka mga traditional jeepney operators kag drivers ang wala napaidalom sa franchise consolidation. Sila ang kabigon nga mga kolorum sang LTFRB pagkatapos sang Mayo 15. Ginpahayag ni Lilian Sembrano, pamuno sang Kabakod Negros Transport Coalition, magabiyahe sa gihapon ang ilang mga traditional jeepney nga wala nagpa-consolidate. Nagpadala na sila sang appeal sa Kongreso kag Senado agud matagaan atensyon ang ginakahangaw-an nila nga pagkadula sang ilang palangabuhian tuga sang ginapatuman sa karon nga jeepney phase out.
Nagaayo kami sa LTFRB nga kung pwede magpagwa sila sang ila final statement or advisory nga no need na magkuha sa special permits or amo na, for time being, status quo pa ang aton nga pag-address ng problema, sir, kag wala pa solusyon.
Pending sang request nyo kay kabigo na kamo nga kolorum, mabiyahe kamo gyapon sa Mayo 16, ma'am?
Yes, sir. Yes, sir, mabiyahe kami. Ang ina siya tanda sa amon nga protesta sa pagbalik sang amon nga prangkisa kag ang pagbalik pasada.